Important. Walang mag-asawang agree on everything. Ang mahalaga sa isang organisasyon, may unity. And I say, if you agree seventy-five to eighty percent, malaki na yon. Huwag niyong asahan na mag-agree kayo one hundred percent. Si Paul at si Peter nga nagbabangayan tungkol lamang sa circumcision. No? Nagkakagulo-gulo yung mga Christian leaders kahit noong unang panahon. Nagtatalo-talo yung mga disciple kung sino uupo sa kaliwa at sa kanan ni Jesus. So huwag niyong asahang mag-agree tayo lahat sa lahat ng bagay. Hindi mangyayari yon. Ang mahalaga, generally speaking, are we agreed on the general direction of the spiritual journey we like to take together? Then we protect our unity from all of these issues so that we will continue to move forward. It is important. Walang mag-asawang agree on everything. Sa tabang at asim ng sinigang, hindi sila nag-agree. Siyempre, ang natut- nakakapangyari, nagluluto. Huh? Agree na lang na agree yung kumakain, pero hindi kuminsan siya agree doon. Hindi nangyayari yon. So, huwag niyong isipin na mangyayari yon. Kaya sa mga bagay na pwede namang isang ayon na lang natin o itahimik, manahimik. Because in a church, in a spiritual body, unity is paramount. At yan ang gusto laging i-attack ni Satan pagkagugukuluhin kayo sa mga maliliit na bagay. Siyempre, doon sa naniniwala sa maliit na bagay, sa kanya malaki yon. No? Kaya nga, willing siyang makipagpatayan dahil malaki yun eh. No? Meron bang lebedura ang harina sa Lord's Supper o wala? Ano ba talagang ikli at haba ng buhok ng babae? Magpapantalon ba't hindi? Ako, nagkakagulo ang sinukob sa mga isyu na yan. No? Isa natin sigurong dapat tingnan, pag hindi ginawang issue ni Jesus, hindi issue yan. No? At ano bang tunay na issue kay Jesus? Kababaang loob, kabutihang loob, pagtulong sa mga kawawa. Yun ang tunay niyang issue. Sabi niya, yan ang dakilang pananalig. Hindi ko ano ng mga doktrina na inimbento ng mga sumunod sa kanya, mga disipulong bangayan ng bangayan. Ano ba talaga ang turo ni Jesus? Anong minalaki niya, malakihin natin. Anong di niya pinansin, hindi siguro din dapat pinagpapapansin.